Sa iba pang malalaking balita, hinarang ng barko ng China ang dalawang Philippine Coast Guard vessel malapit po yan sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Base sa monitoring nitong si dating U S Air Force at offic- uh, o Air Force official at dating uh, Defense Attaché Ray Powell, hinarang ng China Coast Guard five two zero three ang B R P Cabra at B R P Cape Engaño na naglalayag fourteen nautical miles silangan po yan ng Ayungin Shoal. Habang nagsagawa naman ng shadowing ang anim na Chinese Maritime Militia vessel sa dalawang barko ng Pilipinas. Una nang iniulat nitong si Powell na uh, nag-transmit ang patrol vessel ng Philippine Coast Guard ng kanilang automatic identification signal. Labing walong nautical miles yan timog ng Ayungin Shoal. Nagbunso dito sa panig ng China para mag-deploy ng pitong iba pa na militia vessel para ho paigtingin ang blockade o blockade formation sa Ayungin Shoal, habang ang China Coast Guard five two zero three ay nagtungo sa timog na bahagi ng hinarang na dalawang Philippine Coast Guard vessel.